Narito na ang mahalagang balita mula sa P N A Headlines. Nakikiisa ang Philippine National Police or P N P sa proyektong Brigada Eskwela ng Department of Education or DepEd ngayong linggo bago ang nalalapit na pasukan. Ayon kay P N P spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, nakahanda ang buong kapulisan sa pagtulong sa DepEd sa paglilinis at pag-aayos ng mga kagamitan sa public schools. Dagdag pa ni Fajardo, magtatayo din ang P N P ng mga police assistance desks malapit sa mga eskwelahan. Bukod dito, magpapadala ng nasa thirty-seven thousand na mga police officers ang P N P sa unang buwan ng pasukan. Matatanda ang una ng inanunsyo ng DepEd na sa June sixteen magsisimula ang pasukan sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa. Magbabalik ito sa dating school calendar noong bago pa nagsimula ang pandemya. Magtatapos ito ng March thirty-one, twenty twenty-six na meron one hundred ninety-seven class days kasama ang end of school year rites. Inanunsyo ng Senate Minority Bloc na formal na silang gagawa ng hakbang upang masimulan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Ayon kay Deputy Minority Leader at Senador Risa Hontiveros, maghahain sila ng mosyon para makapanumpa na si Senate President Francis Chiz Escudero bilang presiding officer ng impeachment court. Kasunod nito ang pagbibigay ni Escudero ng utos para makapanumpa sila bilang mga tatayong hukom sa impeachment court. Maliban dito, maghahain din ng mosyon si Hontiveros na makumpleto na ang Senado bilang impeachment court at mapresenta na ang articles of impeachment sa Kamara. Suportado anya ni Senate Minority Leader Koko Pimentel the third ang kanyang mga ginagawang aksyon. Binigyang diin din ni Hontiveros na hindi hahayaan ng minority bloc ang Senado na labagin ang nineteen eighty-seven Constitution sa usapin ng pagsasagawa ng impeachment trial. Matatandaang naghain ng impeachment complaint ang House of Representatives noong February five laban kay Vice President Duterte na nilagdaan ng mahigit two hundred mambabatas. Inakusahan si Duterte ng mga kaso gaya ng betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution, graft at corruption at maraming pang iba.
Ipinaliwanag ni President Ferdinand R. Marcos Junior na kailangan muna ng konkretong rerouting plans at kahandaan ng mga local government units or L G Us bago maipagpatuloy ang rehabilitation ng Epifanio de los Santos Avenue or EDSA. Sinabi ng Pangulo na masyadong matagal ang dalawang taon na inilaan sa proyekto na magdudulot ng mabigat na daloy ng trapiko. Kaya pinaikli ng pamahalaan ang timeline ng proyekto na mula dalawang taon ay magiging anim na buwan na lang ayon kay Transportation Secretary Vicencio Vince Dizon. Layunin ng eight point seven bilyong piso proyekto na ito ay gawing moderno ang twenty-three point eight kilometrong kalsada kasama ang pagresolba sa mga pagbaha. Base sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency or JICA at National Economic and Development Authority or NEDA noong twenty fourteen, may kabuuang two point four billion pesos ang nawawala sa Metro Manila dulot ng araw-araw na traffic na ayon sa mga ekonomista ay mas tumataas pa. Sa balitang kalakalan, kinilala ang Maynila bilang pang two hundred six sa isang libong syudad sa buong mundo kung saan magandang manirahan. Ayon ito sa twenty twenty-five Global Cities Index na inilabas ng Oxford Economics, isang independent advisory firm. Base sa nasabing report ng Oxford, gumagamit sila ng iba't ibang klase ng measurement at categories upang malaman ang kabuuang rank ng isang syudad. Binubuo ang mga kategorya ng economics, human interest, human capital, quality of life, environment at governance. Pagkatapos makuha ang kabuuang score sa bawat kategorya, ay i-compute naman ito at kukuhanan ng weighted average. Ang Maynila ay may rangko ng one hundred fifty-eight sa economy, rank ninety-three naman sa human capital, rank three hundred seventy-three sa quality of life, pang thirty sa environment at pang six hundred four naman sa governance. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. Ako po si William Thio. Ito po ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.